So ayun, may nagtanong mga sir na kung sumabog ba ang battery ng sasakyan, masisira ba yung sasakyan? So ngayon mga sir, mayroon ditong sasakyan na sumabog ang battery. Uh, malalaman natin kung maapektuhan ba yung makina at saka mga wiring kung ang battery nito ay sumabog.
Pre-maintenance ni sir, no? Sir, pre-maintenance ni nga battery?
So ngayon, tinatanggal na yung battery na sumabog
Bahala na ito paloy parja.
para palitan ng battery na
Abre-abre ng kuan di ako nasunos. Amo na isa. Basig na mawaya na.
para hin, para mapa-start na mga sir. Ayan yung battery mga sir. So papalitan lang yan para testingin kung masisira nga ba yung uh, sasakyan or nasira nga ba yung sasakyan dahil sa pagsabog ng battery.
Asa may air vent ani, sir?
So yung mga tanong na yan mga sir ay masasagot natin
Air vent. Air vent. Air vent hole ba?
maya-maya sa dulo ng video na to
Aw, hira.
kung anong mangyayari dito sa sasakyan. So ito ang battery na sumabog mga sir. Kung titingnan ninyo, ah, yung plastic na yan ay napakatibay niyan mga sir. Pero tingnan nyo naman ang nangyari dyan. Talagang wasak. Dahil yan sa malakas na pressure sa ilalim.
Kaya ko man ang butangan.
So ito kasing area na ito mga sir ay maalikabok.
Oh, dari.
Siguro yung air vent hole ay nagkaroon ng bara kaya sumabog yan. Alam naman natin na yung air vent hole ay dyan dumadaan yung mga fumes. Habang nagkakarga yung battery ay mainit yan sa ilalim. Ngayon pag walang labasan ng mga fumes, baka yun ang isang dahilan na bakit sumabog yung battery na yun. So ngayon mga sir, kinabit na yung ano, battery na magpapa-start ng sasakyan na ito kung sakasakali, kung anong mangyayari dito, kung mag-i-start ba.
Double to sir.
So chine-check na lang yung ano mga sir, yung mga ibang parte na baka naapektuhan, chine-check na lang yun. So ngayon malalaman natin kung totoo ba yung masisira ba ang sasakyan or hindi pag pumutok yung battery.
So ayun mga sir, umistart na yung sasakyan.
Lahat na ka na lamisa.
So nakita natin na wala naman naging problema sa sasakyan kahit na sumabog yung battery.
Lami sa Repair mo karon eh.
So ibig sabihin, kung sumabog man yung battery, uh, okay pa rin yung sasakyan mga sir.
Dumatir na isa.
Maraming salamat.